What's up guys? Ngayong araw nga, dinala ko itong mags sa pintura natin sa pinakamalapit na vulcanizing dito sa amin. Ito nyo guys, may sapin pa na talagang iniingatan yung mags natin. Bago nga ikinabit ni Kuya yung gulong na yan guys, sinabon nyo muna tapos binrush. Magang pinakalinis niyang mabuti. Nung nakikita at malaman niya ang bagong pintura yung mags natin guys, nakita niyo naman yung pag-iingat niya. Ilagay niyo muna ng kahoy tapos sapin sa ilalim guys para di talaga magasgas. Sa banda nga na yan guys, ikinakamay na ni Kuya Kambal kaso talagang matigas tong gulong natin, maliit kasi sukat. Medyo nahihirapan niya siyang ikabit yung gulong gamit lang ng kamay. Hindi pinipilit niya pa rin guys para maingatan at di magasgasan yung ating mags kaso hindi talaga kaya. Kaya naisip ni Kuya guys na pahiran yung langis para madaling maipasok yung gulong. Ito nga yung mags sa pininturahan natin nakaraan guys para kanirestore natin na Honda X R M. Una nga natin pinakabit yung gulong guys para maunti-unti at matayo yung motor. Dapat mga isang linggo kung papatuyo yun guys, kaso na-excite na ako. Pili ko nga guys, medyo malabot pa yung pintura. Di na kinain ng kamay guys at dahil na sa tigas ng gulong. Kaya ginabitan na ni Kuya ng panikwat guys, kaso dahan-dahan nila pinasok para di talaga masgasan yung mags. Nakita nyo naman yung pag-iingat ni Kuya Kambal guys sa mags natin. Sana all. Pag ang dahan-dahan niya guys, kaya yung pagpasok ng panikwat. At yan na nga guys, nakisama na agad yung gulong, nakakabit na. O niya sa pre-cleaning kanina guys, sa pagsasabon ni Kuya at sa pagbabrush ng gulong natin na madumi. Pagkatapos bakapit ng gulong sa mags guys, eh, pinunasan niya pa. Halos karamihan as yan na mga nag-vulcanize guys, yung mga iba lang, walang pakialam guys sa mags kahit magasgasan. Pero meron pa rin talaga nagbu-vulcanize guys sa may malasakit, basta sabihin nung ingatan. Tulad nga nito guys, nakita niyo naman yung pag-aalaga ni Kuya Kambal sa mags natin. Talaga pinunasan niya pa ulit. Di ba parang ginamitan ng machine yun, okay na yun siya naman, alright.